Magandang araw sa lahat at narito ang ating tatalakayin gamit ng wika. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ano nga ba ang functions of language. Ang mga binigay ni Mac Halliday, interactional, instrumental, regulatory, personal, imahinatibo, heuristic, at informative. At mayroon ding binigay si Roman Jacobson, ito ay cognitive, emotive o expressive, conative o directive, poetic, phatic, and metalinguistic. So ito ang ating tatalakayin sa araw na ito. Una ay ang cognitive, gamit sa paghahatid, pagkuha ng mensahe o impormasyon. Kay Mac Halliday, ito yung heuristic o informative. Pag sinabi nating heuristic, ginagamit mo ang wika kapag ikaw ay naghahanap ng impormasyon. At informative naman kung ikaw ay nagbibigay o kumukuha ng impormasyon. Yan ay ang cognitive. Halimbawa, pag-uulat, talakayan, pananaliksik, batayang aklat. Emotive o expressive, gamit sa pagpapahayag ng damdamin o emosyon. Batay kay Mac Halliday, ito ay personal. Halimbawa nito, panliligaw, kasi sarili mong damdamin, no, na mahal mo yung isang tao, gusto mong ligawan yung isang tao. Pagkagalit, naiinis ka sa isang tao, pag-iiyak at pagtawa ng isang tao. Conative o directive, gamit sa paghimok tulad ng pag-utos o pakiusap, pagkontrol sa kilos. Halimbawa, um, isang uh, counterpart nito kay Mac Halliday ay ang regulatory at instrumental. Kay Halliday, ang regulatory ay kinokontrol mo ang kilos ng isang tao. Kung instrumental naman, ito ay tumutugon sa pangangailangan. So ito yung halimbawa ng conative o directive. Babala, mga batas, at yung pagsunod ninyo sa pagluluto, kumbaga may recipe kayong tinitingnan. Yan ay halimbawa ng conative o directive. Sunod ay poetic. Ginagamit sa pansariling kapakanan at nagpapakita ng pagkamalikhaing sa paggamit ng wika. Kung ito ay babatay natin kay um, Halliday, ito ay tinatawag nating imahinatibo. Ibig sabihin, creative ka sa paggamit ng wika, sa pagpapahayag ng iyong saloobin. Ikaw ba'y kumanta? Ikaw ba ay sumusulat, no? Nag-i na maligaya kang sumusulat ng mga maikling kwento, ng tula, spoken word poetry, yan ay poetic o imahinatibo.
Halimbawa nito yung pagsulat ng tula, paggawa ng kwento, pag-awit, at yung paggamit ng mga idioma, mga tayutay at iba pang mga karunungang bayan. Phatic, gamit sa pakikipagkapwa-tao, ugnayan sa pagitan ng tagapagsalita, nagsisimula, nagpapadaloy, nagpapatuloy, o tumitigil sa usapan. So, pinapaganda mo ang relasyon mo sa iyong kausap o sa mga tao na nasa paligid mo, ginagamit mo yung wika. Ito yung pagbate at marami pang iba. Kung kay Mac Halliday, ito yung uh, tinatawag nating interactional. Halimbawa ng phatic, pagpupulong sa organisasyon. Kailangan ng pagpupulong or meeting para maiayos yung mga uh, hindi maayos doon sa isang kumpanya or sa inyong nasasakupan. Mag-open forum kayo ng mga kaklase kung mayroon kayong mga problema para maayos. Pakikipaglaro or pagbibiruan ng mga magbabarkada. Yan ay halimbawa ng phatic. Metalinguistic. Gamit sa paglilinaw ng mga problema o suliranin, layunin ng mga salita at kahulugan. Ginagamit ang wika sa pamamagitan ng pagbigay ng komentaryo sa isang kodigo o batas. Para din siyang informative, pero dito sa metalinguistic, ang layunin mo lang ay makapagpaliwanag ka ng isang bagay. Yan ay ang metalinguistic. Wala siyang um, katulad, wala siyang kapareha kay Mac Halliday. Halimbawa nito, pagsusuri sa napakinggang usapan, pagpapaliwanag sa kahulugan ng salita. Ibig sabihin may mastery ka doon sa isang bagay kasi hindi mo yan maipapaliwanag kung wala kang mastery. Pagpapaliwanag sa balangkas ng wika. Yan ay ang metalinguistic. Gamit ng wika ayon kay Roman Jacobson, anim, kay Mac Halliday ay pito. Yung kay Roman ay cognitive, emotive o expressive, conative o directive, poetic, phatic, and metalinguistic. So yan ay ang gamit ng wika ayon kay Roman Jacobson. Pagsasanay, pwede ninyong i-comment sa baba kung ano ang sagot natin dito. Mga batas trapiko. Ma- maaari ninyong itigil muna ang video para i-alamin ninyo anong sagot. Ang sagot natin ay conative o directive. Pangalawa, interview. Ang sagot natin dyan ay cognitive. Pangatlong bilang, panliligaw. Ang sagot natin ay emotive o expressive. And number four, tula. Ang sagot natin ay Tama, poetic. And last number, panglima, pagbibiruan. Tama, ang sagot ay phatic. Sana ay marami kayong nakuha sa araw na ito.